One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin. Di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So, yon. So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Monday. So, kung ako naman ang tatanungin ninyo, syempre, successful ang aking Monday today. Kumbaga, parang ang dami kong nagawa, ang dami kong na job well done na trabaho. At ayun, masaya ako. Tapos kanina, habang nasa van ako, so paakyat ako ng van, yung lalaki, tingin na tingin sa akin, yung titig na titig siya, na akala mo nakakita siya ng sobrang ganda, charot. So yun, so natakot ako, sabi ko, bakit ba siya nakatingin sa akin? Tapos yun, pagsakay ko, oh, so syempre nasa tabi ko na siya, tapos tititigan niya ako. Tapos sabi ko, bakit kaya? Tapos kinuha niya yung phone niya, tapos may hinanap siya. Tapos sabi niya, di ba ikaw to? Pinakita niya yung YouTube channel ko. Tapos sabi ko, yes, sabi ko. Tapos yun, tapos nagtanong siya, sabi niya, kamusta? Ganon, ganon. Tapos parang tuwang-tuwa siya, nakakita siya ng bagong kaibigan. And then, ayun, chinika niya na gusto niya nga rin daw maging YouTuber. So, syempre, nagbigay ako ng mga advice at tip para sa kung paano ba magiging YouTuber. So, yun. Ang importante, yung alam mo yun, yung na-inspired sila sa'yo, tapos gusto nilang gawin din yung ginagawa mo. And then, ayun, malay mo, mag-successful, di ba? Maging success sila. Eh, di nakatulong ka sa kapwa mo. Ang YouTube naman ay para yan sa lahat. Hindi lang yan para sa akin. So, makahanap lang kayo ng magandang content at magawa nyo sa sarili ninyo yung tama na ano, ay panalo yan. So, yon. So, ganun lang. Ako nga, gusto ko nga doon sa Samsam TV, mag-iba na ako ng content doon. Kaya lang, hindi pa ako makabuelo. Siguro sa mga susunod na araw. Ganon. Anyway, so eto nga, Diyos ko, marami tayong chika ngayon na talaga naman, oh my God, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kasi ang ating mga bagong chika ay talaga namang maanghang, <laughs> nakakainit ng ulo, <laughs> nakakapaso. Kaya guys, huwag na natin patagalin ang ating mga chika. Para sa unang chika, Mama Sam, anong masasabi mo kay Gwendoline Ferriol Na umaariba na ng bonggang-bongga doon sa India. In fairness ha, gusto ko yung styling niya. Ang lakas maka-Miss International. Charot. Yung alam mo yun, ang sweet nung dating. Gusto ko yung ayos niya yesterday and then the other day. So, parang 2 araw na siya nandun, di ba? So, yun. Gusto ko yung mga nakikita ko sa kanya. Tama yung styling, tama yung may kulot-kulutan yung hair, tapos tama yung makeup, hindi masyadong matapang, tapos light lang, tapos yung, alam mo yun, yung ang ganda-ganda niya. So, yon. So, parang pagtungtong niya sa India, bigla siyang gumanda. <laughs> Charot. So, yon. So, naloka lang ako kasi parang ang styling niya talaga, parang umuora ng bonggang-bongga na pang Miss International. Pero, sabi ko nga, aariba niya mukhang talagang kakabog ang ating pambato dito sa Miss World 2024. Di ba? So, nakakatuwa kasi syempre parang ito na talaga, this is it na, tuloy na tuloy na. At ayun nga, so ang kanina nabasa ko, ang kanyang roommate ay si Miss Indonesia. So, anong chika natin? Good luck sa kanya. <laughs> So, yun. So, I think mababait naman ang mga Indonesian girls. So, kasi meron ako mga kaibigan dito, mga Indonesian sila. Wala naman kami nagiging problema. Okay naman yung relationship namin. Actually, 2 taon ko na nga silang kaibigan eh. And then, wala naman silang insecure. Wala din naman ako naramdaman na parang nagmamaganda at nagmamagaling sila. Kumbaga parang may respeto kami sa isa't isa. So sabi ko nga, depende yan, nasa tao yan. So I hope na maging kaibigan niya si Miss Indonesia, and then at the end of the story, we are Asian. Diba? So yan. Good luck kay Gwen. So I wish all the best talaga na sana makaariba to ng bonggang-bongga sa Miss World. Gusto ko yung mga pa-eksena niya. Tama yung mga sinusuot, tama yung kulay, tama yung ayos, diba? So, nako, antabayanan natin, mukhang magpapasabog ang lola mo ng bonggang-bongga dito sa Miss World. O, di ba? And then, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa pambato ng Thailand na si Tarina Botes dito sa Miss World? Ang masasabi ko, parang, kasi may napanood ako kaninang live niya, parang hindi ako masyado nagandahan. Parang yung kanyang styling hindi ganun kapak. Actually, nakita ko naman na talaga siya sa personal, as in face-to-face talaga, without makeup at saka may makeup. Hindi siya ganun kabongga yung beauty niya. Ewan ko sa iba, pero kasi ako para sa akin, hindi, nagulat nga ako kasi dati, yung lumaban siya sa Miss Universe Philippines, pinalo ko siya ng bonggang-bongga. Ah, sa Miss Universe Philippines, sa Miss Universe Thailand, pinalo ko to ng bonggang-bongga. Finollow ko yung account niya, in stalk ko. Kasi gandang-ganda ako sa mga photos niya. Sobrang grabe, pasabog, sexy. And then, Yung nagkaroon ng Sport Fest, yung mga beauty queen dito, isa ako sa mga naimbitahan. So, yon, doon ko siya nakita ng bonggang-bongga. Naloka ako sa beauty niya. Parang anlayo doon sa ine-expect ko. <laughs> Ganon. So, yon. Pero mabait naman siya. Kapag kinausap mo naman siya, machika naman siya. Medyo may pagkamaarte lang. But yung total na kung paano siya makipaghalubilo, okay naman. So, yon. And then, gusto ko si Amanda Obdam kasi nasurpresa din ako kay Amanda Obdam. Sa mga photos niya, saka sa video, mukhang parang ang sungit niya. Pero sa personal, napaka-sweet niyang bata. Sobrang ang ganda-ganda pa niya. Oo, magkaiba talaga. Sobrang winner. So, yon. So, I wish all the best kay Miss World Thailand and I hope na makarating siya hanggang sa dulo ng competition. Kumbaga parang ito din yung masasabi mo na finally napadala na rin sa international pageant na sobrang tagal din nito na lumalaban na dito sa Thailand na kung ano-anong klaseng pageant. And then this is it, na-represent niya ang bansa nila sa isang malaking pageant talaga at ito nga ang Miss World. And then sabi nga ganon, once you are Miss World, you're forever a Miss World, <laughs> di ba? So yun, so good luck sa kanila ni Gwendolyn Ferriols. Oo, sana makaabot talaga sila hanggang sa dulo ng competition. And then I'm so excited. And then, para sa sumunod natin, chika, Mama Sam, gaya-gaya Puto Maya, pambato ng Pasig, ang outfitan niya ay naisuot na ni CJ Apiasa sa Miss Universe Philippines noong nakaraang taon. Anong machichika mo dito, Mama Sam? So, pag sinuot ba, hindi na ba pwedeng suotin uli? <laughs> Charot. So, yun. Ako kasi para sa akin, syempre, ayun, napaka-big deal to, lalo na pag celebrity ka or beauty queen ka, kapag yung damit na suot na ng isang kandidata, tapos sinuot mo uli, oh my God, makakakuha ka talaga ng isang napaka-daming pintas, <laughs> ganon. Anyway, ako para sa akin, ang masasabi ko, it doesn't matter naman kasi iba si CJ Apiasa, iba naman si Miss Pasig. So ngayon, kung pareha sila ng suot, ang masasabi ko lang ay di bongga, twin sister, <laughs> ganon. But, ang tanong dyan, kanino ba mas bumagay? So, yon. Kasi hindi naman ang tanong dyan, bakit ginaya? Kanino ba ang mas bagay? Doon ba sa unang nagsuot o yung doon sa gumaya sa nagsuot noon, <laughs> diba? Ako para sa akin, syempre, iba yung kay CJ Apiasa, sobrang gandang tignan eh. Yung sa kanya, masasabi ko na hindi bumagay kay Pasig yung suot niya. <laughs> Alam mo yon, naloka ako. Baka kasi iisa yung designer nila, iisa yung nagdadamit sa kanila. Kaya, ayun, <laughs> naging parehas, ganon. Pero mas bongga kasi kay CJ Apiasa. Saka, para maiba, di ba, wala nga dito yung ano, yung parang may ano pa dito. So, medyo inano lang talaga, nakapi lang ng todo-todo. Pero kung ako tatanungin mo, mas kabog si CJ Apiasa nung suot niya yung damit na yan more than dito kay Pasig. Parang mas na-appreciate ko na suot siya ni CJ Apiasa. So, yan. And then, para sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa mga pambato kahapon na kumabog ng bonggang-bongga sa Miss Universe Philippines? So, simulan natin, Mama Sam, kay Bacoor. Si Bacoor. Actually, tulad nga na sinabi ko, ang nakita ko dito kay Miss Bacoor na talaga naman na sorpresa din ako kasi maganda yung styling niya, maganda yung makeup, maganda yung damitan. Kumbaga, parang much better siya this year more than nung nakaraan. Pero syempre, hindi ko lang din alam kung ang magiging performance niya ay better ba this year. Kasi syempre, nung nakaraan, naka-top 3 siya. So ngayon, baka top 3 ulit. <laughs> Charot. So hindi natin alam. Malay mo, di ba? Hindi din naman natin masasabi yan kasi depende yan sa kanilang magiging galaw. Eh, sa sobrang dami ng malakas na nagkukumpit dito, eh, mahirap kasi mag-stunning. So, kailangan talaga umeksena ka ng bonggang-bongga at kumabog ka ng todo-todo para talaga mapansin ka hanggang sa dulo ng competition. And then, ayun, magkakaalaman. So, kung sino ang magsha-shine like a diamond star pagdating sa dulo. So, but wish all the best kay Miss Bacoor. And then, malay mo, di ba, biglang talagang umarangkada si Victoria Velasquez Vincent sa dulo ng competition. Maaga pa guys, hindi pa natin masasabi yan ngayon. And then, ano daw ang masasabi ko kay Miss Iloilo? At sinasabi kasi ng mga nabasa ko ha, yung mga basher niya, iba ang itsura niya doon sa photos, iba yung itsura niya yung doon na daw sa actual, sa video. Ako ang masasabi ko, hindi naman natin pwede ipagkumpara na yung nakita mo doon sa photos ay ganun siya kabongga. Kasi syempre may edit na yon, may lighting yon, kumbaga napagplanuhan yon, at saka higit sa lahat, na-edit na ng bongga-bongga. Nalagyan na yun ng filter, kumbaga para mas gumanda. Kaya nga ako ayoko nagpi-filter eh. Kasi gusto ko, kung ano yung nakikita ninyo, kailangan ganun ako. <laughs> Charot! Hindi yung nagugulat kayo. Mas gusto ko pa yung parang, eto yung nakikita nyo, hindi naman masyado kaganda. Tapos pag nakita nyo sa personal, wow, ang ganda-ganda pala ni Mama Sam. Ganon! So, yan. Ako masasabi ko, actually, yung napansin ko nga yung video niya, medyo pagod. Pagod yung itsura niya. Kumbaga parang siguro sa sobrang dami ng event, di ba? Yung ang haba ng event nila. Tapos siguro, hindi ko alam kung kumain na ba siya. Siyempre, hindi lang naman yan yung pumunta siya sa hotel. Ganun na eh. Kumbaga parang minake-upan pa yan. Tapos ang dami pang mga eksena. Siyempre, ang dami din tao. Nakaka-stress. So, yon. Anyway, so, Maganda naman siya. Maganda yung mata, maganda yung ngumiti. Yung ngiti nga lang niya, hindi katulad ng mga ibang beauty queen na sobrang tamis yung ngiti. But for me, it's Alexie. So wala tayong magagawa. Ayun yung itsura niya, ayun yung ano niya. Wala naman ako nakikitang mali. Kumbaga, dapat matuto tayo umappreciate ng beauty ng isang tao na kasi alam niyo sa totoo lang, minsan kasi ang maganda kasi sa ibang tao, yung gusto nila, yung talagang mistisa-mistisa yung datingan. Actually, hindi naman lang to sa para sa mistisa, para to sa lahat ng tao. And everybody are beautiful. Sa totoo lang. So, maganda ka, maganda ako, maganda siya. So, yon. May kanya-kanya tayong ganda. Kaya nga dito papasok yung personality, dito papasok yung confident mo. So, dapat kumpiyansa ka para alam mo yun kung ano yung merong ganda ka na or physical na kaanyuan mo, makarry mo siya ng bonggang-bongga at lumabas ang tunay na ganda sa iyong mukha. So, yan. So, siguro naiilang pa siya kasi syempre, nakadamit babae siya, pagkatapos labas pa yung pusod. Ayun nga lang, sana naman pagdadamitan uli siya sa susunod, sana naman wag na yung mga labas yung pusod kasi parang hindi bumabagay sa kanya. Ayun yung una ko napansin. Kaya parang sinasabi ng iba, ay hindi naman pala siya kagandahan kasi ngayon suot, hindi swak doon sa personality niya. So, nakasuot siya ng evening gown, tapos ang brusko-brusko nung dating niya. So, dapat medyo balutin or kaya kung saan siya komportable. Saka siguro hindi siya masyado talagang komportable na nakasuot siya ng ganito. But, sabi ko naman, pagdating sa Q&A, eh, kumakabog naman ng bonggang-bongga. So, okay naman ako para sa kanya. And then, gusto ko naman siya the way kung paano siya sumagot sa mga interview. And then, laban lang, di ba? So, yun. So, wish all the best. Maaga pa para masabi natin na siya na ang mananalo or siya ba ay magta-top 5 o siya ba ay hindi makakarating sa dulo ng competition. So, hindi natin alam, guys. Masyado pang maaga. Marami pa silang dadaanan na pagsubok, di ba? And then, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, anong masasabi mo kay Quezon City, Baguio at Taguig? Na possible daw na talagang mag-shine like a diamond star. Sabi ko nga, this is the first time na inilabas sila. So, hindi naman porket na nag-shine ka na dito, ay shine ka na forever. So, pwede ding mawala yung ningning. So, ako masasabi ko, kay Baguio, sobrang bongga. Sobrang bongga no pasabog niya. Nagulat tayo kasi 'di ba, parang wow, ang ganda-ganda talaga ni Baguio. In fairness, 'di ba? So, parang yung expectation mo na ganito lang, pero ganito yung ibinigay.
But, syempre, sana masustain niya to hanggang sa dulo ng laban. Feeling ko naman, level up sila ngayon. Yung alam mo yun, yung mas parang nag-level up yung kandidata nila kasi mas bubbly yung personality, kayang makipagtsikahan sa lahat, hindi lang siya tahimik. And then, maganda yung nakikita natin personality sa kanya, di ba? And then, kay Taguig naman, ay nako, na medyo naloka ako kasi parang may papalit talaga ng damit, dalawang beses kailangan, ganon. Sosyal-sosyalan kasi ang pambato ng Taguig ngayon. And then, hindi mo naman siya mabiblame kung gusto naman niya magpalit ng damit, o, di ba? Pero sana, yung pagpapalit niya ng damit ay makatulong sa kanya ng bonggang-bongga. I like Christy Magcari, kung paano niya ipinresent yung sarili niya. Sobrang simpleng-simple lang. Alam mo yon, napaka-elegante ng dating. And then, excited ako kasi tignan natin kung mabubulaga talaga siya na hanggang sa dulo. Parang feeling ko, marami siyang pasabog. So, abangan natin yon, di ba? Kasi kahapon nga lang, may pak, pasabog. Then, pak, pasabog uli. Ganon, nakadalawang paputok, di ba? So, yan. And then, of course, si Quezon City, si Quezon Province. Si Quezon Province, na sinasabi nila, bakit daw pag ini-interview, nakatingin daw sa floor? Hindi naman eh. Napanood ko yung ibang interview niya, hindi naman na nakatingin siya. Tumitingin lang. Parang, siguro kasi doon siya kumukuha ng, baka nag-iisip. Kasi minsan, gano'n naman eh. Kahit naman ako, pag nag-iisip ako, kahit nagbo-vlog ako, minsan bigla ako napapatingin doon. Ganon. So, lahat naman tayo, di ba, kumukuha ng mga, ano ba yung hugot, kung saan ka titingin, kung saan ka ano. So, hindi ibig sabihin nun ay hindi na magaling. So, nakikita ko naman na talagang ang tindi ng pasabog ni Ahtisa yesterday, aminin ninyo man o hindi, na talagang masasabi ko, oh my God, ang bongga ng Mama Ahtisa ninyo. At talaga namang grabe ang eksena niya, di ba? So, na-excite ako kasi parang round 1 pa lang to, pero paandar na siya. So, tingnan natin kung masusustain niya rin yung <laughs> kanyang laban hanggang sa dulo ng competition. At yun yung abangan natin dito kay Ahtisa Manalo. O, di ba? So, yun. So, syempre, exciting ang labanan. Sabi ko nga, maganda yung styling ni Ahtisa yesterday kasi talagang ano, iniba niya yung itsura niya. So, gusto ko yung may pagka-dark yung beauty niya ngayon. And then, plus, yung rumarampa siya talaga naman, pak na pak, bigay na bigay. So, alam niya kung paano talaga e-eksena. So, yun yung maganda kay Ahtisa. So, maraming magaganda dito na sa competition ng Miss Universe Philippines this year. Medyo matindi ang bardagulan talaga nila, aminin man natin o hindi. Talagang magiging matindi ang bakbakan ng mga kandidata. And then, umasa tayo na Neck to neck ang labanan. Hindi natin alam kung sino nga ba ang pupwesto sa top 5, sino ang makakarating sa dulo ng competition, at sino nga ba ang mananalo na bagong Miss Universe Philippines this year. So we are excited sa anuman ang paandar at pasabog na gagawin ng mga kandidata ngayon taon na to. But ang bongga dito ay maghintay tayo ng mga pasabog pa nila, <laughs> o, di ba? So, yun. So, kayo guys, ano guys, ang masasabi ninyo sa mga paputok ng mga kandidata ngayon dito sa Miss Universe Philippines for 2023? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yun guys. Guys, maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click na rin po ninyo ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.